Good afternoon mga bro. So today, maglalagay uh, tayo ng pataba sa mga to. Ayan, maglalagay tayo ng pataba. Ang pataba natin, N P K, pero hindi muna yun, ito po ang ilalagay natin, nitrogen. Pero bago yun, magpapakain muna ako ng mga alaga natin, ng mga gutom na gutom na. So pakawalan muna natin itong mga to. Ayan. Pakawalan muna natin yung mga yan. Oh, dinig niyo yung mga kalapati natin. Katahimik. Daming balahibo, bakit kaya? Hmm, labas na. Ba? Bago pa lumabas. Medyo umaraw ngayong hapon ah. Hindi umalan. Yung mga alaga natin. Ah, naglulugon pala yung mga ano. Naglulugon. Hmm. Mga huni nila oh. Oh. Yan ang huni ng ating alaga. Hindi malaman kalapati o ano. Yung mga hindi natin pwedeng pakawalan kasi pag pinakawalan natin sigurado, hirap naman maghuli. Kaya itong apat lang muna ang pakawalan natin. Papakain muna ako ng alaga natin. Pupwesto ko lang itong camera natin para kita tayo. Alright, okay. Ito yung pupwesto. Ayan. Ito na lang ng konti. Kita tayo dyan. Ayan. Pakain muna tayo ng mga alaga natin. Dito muna muna kayo. Kain muna. Dalawa.
Mga wala natin. Ah, Romonda. Romonda pala sila. Ayos yun. Ayun. Romonda pala yung apat. Kaya muna natin sila makapag-exercise. Pero lalagyan na natin ng pagkain ng mga ano nila para kumain na rin sila. Ayoko naman na iihi sila sa labas. Madali na naman ng isang pusa. Rumonda yung ating mga alaga na apat. Kaya wala rito. Ayun pala sila. Ayun. Hmm. Umuwi na pala. Kaya muna natin silang rumonda ng rumonda para makapag-exercise. At tayo naman, maglalagay ng pataba natin dito. Lagyan natin ng pataba to. Kasi yung pinunla nating mga lettuce, siguro after two, two days, yung mga ugat na yon, dito natin ipipila. Uh, preparation natin, lagyan natin ng pataba tong lupa. Ha? Patag muna natin ang lupa. Ayun, yung sa taas. Okay sana naman nakakawala yung mga kalapati. Ang problema lang kasi madudumihan yung mga profile eh. Kaya tuwing walang pasok, tsaka ko lang sila papakawalan. Yung apat. O, nasa na yung isa?
Yan. Yan, nag-uwi na. Gutom na yan. Ah, nag-uwi na. Ramonda. Hmm. Umuwi na kayo, kumain na kayo. <laughs> Kain na. Wala mga bro, uh, palit tayo ng dulo ng ating pangalan. Binalik natin yung T V Vlogs. Kasi dati yung channel ko ay Bugs T V Vlogs. Uh, nagsarado yon, kaya gumawa tayo ng panibagong channel. Ito nga yung ngayon, yung Bro Ariel Arcojo. Masyado namang ano kung pati yung surname ko nilagay ko. Kaya pinalitan natin ng surname ng T V Vlogs, yung dati natin ginagamit. Baka mapuna ng mga dati nating subscriber. Uh, subscribe sila sa channel natin na to. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Uh, mga gutom na gutom pa. Ay umakyat. Tingnan nila kung saan pagkain nila. Hmm. Lagyan lang muna natin ito ng nitrogen para tumaba ang lupa, kasi lettuce ang ilalagay natin dito. After two days siguro, kung tumubo na, kung nagkaugat na, lilipat na natin dito. Ayan. Para mataba ang ating lettuce. Kasi taglamig pa, kaya makakahabol pa to. Makakahabol pa ng ani. Tsaka nasubukan ko na rito yung lettuce, hindi kinakain ng mga insekto. Ang nadadali yung pechay. Uh, first year ko ata rito sa company na to. Tanim-tanim na ako rito. Yun nga, um, kinakain nila yung pechay, kaya puro lettuce ang itatanim natin dito.
Hindi pa ako decided sa ano, sa sitaw kung saan ko ilalagay, kung yan ba ay uh, ilalagay ko rito or apat na piraso. Bagay, apat naman yun. Subukan natin ilagay dito ng dalawa. Dalawa siguro dito. Nanginginain sila, nilalaman yung pagkain nila sa loob ng bahay nila. Kaya, kaya hindi ko muna sila papakainin sa labas. Sanayin ko muna sila doon sa bahay, kulungan nila mismo para masanay na. Lagay pala natin doon para kita lahat. Kita lahat. Kita lahat. Yan. Yan. Para kita lahat. Kalat na uling. Pataba rin to. <laughs> Uling. Guhitan lang natin para paglagyan ng pataba. Basta takpan din natin ulit. Tapos yung gitna nito, yun yung tatalagyan natin ng lettuce. Kasi yung pataba na to, tagal na sa akin to sa taas. Gagamit, paano noon? Kukunti pa lang ang lupa akong naipon dito. Ngayon na lang dumami to. Yan. Ito yung patabang gagamitin. Lang natin yan dito. Para tumaba ang lupa. Tatakpan din natin to, baka tirahin ng mga kalapati natin. Hmm.
Pumasok na sila. Pumasok na yung mga alaga natin. Tutulungan na namin yung mga insect yan, mga yan. Pag magpapakain siguro ako, papakawalan ko. Tapos iiwanan ko ng pagkain sa loob para doon sila bumalik. Dito kanina, okay na yan, nakaronda na sila. Pag-exercise na. Tama kaya itong pinagagawa ko? <laughs> Hopefully, tumaba ang ating mga lettuce dito pagka naglagay tayo. Siguro naman, ma-dissolve na to pagka after ng ilang days. Alright. Kabila. Ayan mga bro. Tayo maglagay. Takpan na natin to. Oh, pare!
Yes. Aywa.
Good. Good. Yan.
Ada good mobile stand. How much ada mobile stand?
Ah. Ha?
Ada mobile stand how much?
Ah, this one uh, maybe one half only haraj. Hmm.
Ah, soup jumane.
Good, you know. Ah, kaibigan ko, Indiano. <laughs> Good, no?
Ada good. Oh.
Yeah, you can put, you can hold like this and you can put like put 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 in table.
Hmm.
Bumaba. Si dating may sampayan sila rito. Tinanggal na. Hindi ako nagtanggal. <laughs> Tinanggal yung kasama ko. <laughs> Ayan. Ayan. Takpan na natin yung dalawang hilera. Ito na lang.
Hindi po tayo farmers, hindi po tayo professional sa mga ganito. Tayo experiment lang. Eh, ito yung libangan lang natin dito sa Kuwait habang walang pasok para di mo boring. Ha? Libang-libang. Para naman sige, lagyan natin yan. Lagyan naman natin ng lettuce. Mataba na yung lupa. Hmm. Ayos. Ngayon, ang alaga natin, sarahan natin to, baka lumabas pa. Kayo, ilan na ba kayo dyan? Ilan kayo yan? Apat. Okay. Bukas na kayo gumala, ha? Yan ang alaga natin, ang updates mga alaga natin. Mga manok, parang bitin pa. Parang bitin pa nga yung mga alaga natin manok. Kunin pa natin. Hmm. Tapos, ano pa kulang sa inyo? Tubig. Walang tubig talaga mga to. Uh, kakat ko muna. Kukuha lang ako ng tubig. Okay. Kuha muna tayo ng tubig para ano yung mga ating mga alaga. Yun. Kuha na tayo ng tubig. Maglalagay muna tayo ng patubig sa mga ito. At uh, walang mainom. Ayan. Water for life. Oh, marumi ito ah. Marumi. Tapon muna natin to. Ah, marumi. Tapon. Alright. Dito sa mga ito. Ang tubig ng ito, dito lagay.
Yan. Yung dagdagan natin. Yung dito. Ah, may nata kayo kumain yun ah. Puro balahibo, naglulugon. Naglulugon siguro itong puti. Ah, yung puti nga. Yung puti niya ay naglulugon. Ayan natin sa manok. Pwede abot yung ano eh. Yan. Natapos na tayo sa ating gawain dito sa taas. Mga alaga natin. Magwawalis-walis na lang ako ng konti siguro pag uh, natuyo na to. Ngayon di muna. Patuyuin muna natin kasi pati yung mga ipot ng mga alaga natin, mga basa pa. Basa ng ulan, tubig. Kaya patuyuin muna natin bago tayo maglinis-linis rito. At ang worry ko pa dito, pag nagtanim ako dyan ng lettuce o anumang tanim, pag nakawala yung kalapati natin, sigurado, ubos. At hindi lang yon, may mga dumadayo din mga ibon dito, pakatirahin ng tirahin. So tignan natin, try muna tayo ng ilan. Ng ilan dyan. Buuin natin. Pagka lumaki, ito walang tumitirang ibon, okay yun. Pero pagka meron, lalambatan natin yan. Lalagyan natin ng cage. <laughs> Hindi lang kalapati na nakakulong, pati yung mga lettuce. Magre-request na lang siguro kay Boss Ronnie na makahingi ng screen o lambat dun sa waterproofing. Lalagyan natin ng frame yan na pasok ang tao sa loob. Kasi nga may sitaw tayong tanim. At yung iba, iba dun sa pinunla natin, uh, indoor natin. Indoor natin silang ano, laki ng tiyan, no? Oo, ha? Kulang na lang tayo ng uh, tandang. Bibili tayo ng tandang dito. Wala tayong tandang eh. At siguro magbababad tayo ng ano, magbababad tayo ng bawang, tubig para sa inumin ng mga ito. Maliit talaga ng mga manok dito. O, maliit pa talaga yung nabili namin. Ito kasi nung nabili namin to, maliliit pa talaga eh. Sayang at namatay yung barako eh. Night stroke yun eh. Kasi nung nabili namin, kasagsagan ng init. Kaya yun, natibok, natigok si Kempi. Kempi ang kalong. Kung mapapanood nyo sa mga naunang vlog natin, mga nakaraang taong vlog. Yung buhay pa yun si yung barako natin, ano, yung tandang natin na manok. Hmm. Naliligo yung ating kalapati. Hmm, yung dalawa, yung kalapati. Hmm. Sug na sug yung dalawang manok. Ayos na ayos yan.
At yung hydroponics natin na ano, wala pa rin akong sinyalis na nakikitang may tumutubong dahon. Wala pa rin. Wala pa. Pero yung ating duckweed, diba? Mukhang dumadami na. Mukha lang. Pero makikita ko naman sa ilalim yung ating guppy grass, ayun, nagbiberde na, buhay na buhay. Hopefully dumami sila para mga buwan ng March, dalaga tayo ng isda naman dito. Dagdag natin sa mga alalahanin natin dito. <laughs> Alalahanin dito na lagain. Ayan. Ito, saan to? Dito natin ilalagay yung apat na lettuce siguro. Maglalagay tayo ng apat na lettuce dito. Or uh, baka yung sitaw natin isa, dito nilagay. Subukan natin. Tapos yun siguro, indoor na lang natin yun. Yung dalawang bucket na yun, yung timba. Pang indoor na lang natin yun. Yan mga bro, ang ating update ngayon. Friday, January ten, twenty twenty-five. Ang bilis ng panahon. twenty twenty-five na. Yung mga alaga natin, iba na namang cellphone ang gamit natin ngayon. Kaya dito natin sa cellphone na itong i-edit para walang watermarks. Ingat-ingat na lang lahat at God bless us all.